Sinabi ng isang opisyal ng Philippine Navy na inaasahang darating sa bansa ang mga naglalakihang barkong pandigma ng iba't ibang mga bansa na miyembro ng NATO o North Atlantic Treaty Organization. Maglalayag umano sa West Philippine Sea ang mga warship ng iba't ibang mga bansa upang ipakita ang suporta sa Pilipinas dahil sa mga agresibong mga aksyon ng China. Anong mga bansa kaya ito? Alamin ang buong detalye mamaya. At sa ibang balita naman, galit na galit ang leader ng North Korea na si Kim Jong-un dahil sa kahiyahiya umanong nangyaring insidente matapos pumalpak ang paglunsad ng bagong destroyer nito kung saan tumagilid at nasira ang ilalim na bahagi ng barko, kaya naman ipinakulong nito ang tatlong opisyal. At matapos magprotesta ang China laban sa Japan, abay kaagad na nagpadala ang China ng aircraft carrier malapit sa Japan at nagsagawa ng mga flight deck operation. Ngunit hindi nasindak ang Japan at nag-deploy din ito ng mga fighter jets na pipigil sakaling pumasok ang mga Chinese fighter jets sa Japanese airspace. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Sa layo ni Kim Jong-un na maging malakas ang militar ng komunistang bansa ay mabilis na gumagawa ang North Korea ng mga modernong barkong pandigma nito kung saan ilang linggo lamang ang nakalipas mula nang ilunsad ng North Korea ang bagong barko nito. Noong Miyerkules lamang ay muli na namang pinangunahan ni Kim Jong-un ang seremonya para sa paglunsad ng isa pang libang-libong toneladang destroyer na kargado umano ng marami at iba't ibang mga armas. Ngunit imbis na maging proud ay nauwi sa kahihiyan ng seremonya matapos ang barko ay bumagsak sa rampa ng nakatagilid dahil hindi gumalaw ang kabilang flat car sa ilalim nito, kaya naman nawalan nito ng balanse at nadurog ang mga bahagi sa ilalim ng barko. Kaya naman iniwan ni Kim Jong-un ang seremonya at galit na galit sa nangyaring insidente. Hindi iniulat ng North Korea ang insidenteng ito at hindi rin naglabas ng mga larawan at video mula sa pinangyarihan nito, pero makikita sa isang satellite image na inilabas ng South Korea na ang barko ay nakatagilid at wasak na ang ilalim na bahagi nito na mabilis namang nilagyan ng kulay blue na cover ng North Korea. At dahil isiniwalat ng South Korea ang mga larawan ng nasirang barko ay nagalit si Kim Jong-un sa South Korea. Ito ay isang kahiyahiyang bagay, ngunit ang dahilan kung bakit isiniwalat ng South Korea ang insidente ay nais umano nitong ipakita sa mundo na pinapabilis ng North Korea ang paggawa ng mga makabagong puwersang hukbong dagat nito. Sa pagsisiyasat sa insidente, inilarawan ng pinuno ng North Korea na si Kim Jong-un ang insidente bilang isang criminal act, kaya naman ang tatlong opisyal ng shipyard ay ipinakulong ni Kim Jong-un. Hinala naman ng ilang eksperto ay malamang na nangyari ang insidente dahil hindi pa umano pamilyar o hindi pa bihasa ang mga manggagawa sa North Korea sa ganoong kalaking barkong pandigma. At sa ibang balita naman, isang barkong pangisda na pinangalanan na Hong Kai two ang hinuli kamakailan ng isang patrol vessels ng Japan dahil sa paglabag umano nito sa mga regulasyon sa pangingisda at pinalaya lamang umano ang barko at mga crew matapos magbayad ng mabigat na piyansa. Kaya't bilang tugon, ang China ay naghain ng protesta sa pagkakataong ito laban sa Japan. Sinabi ng tagapagsalita ng China's Foreign Ministry na si Mao Ning na binibigyang halaga ng pamahalaan ng China ang pangangalaga sa mga lehitimong karapatan at interes ng mga mangingisdang Chino kabilang ang mga mula sa rehiyon ng Taiwan. Ayon kay Mao Ning ay wala umanong karapatan ang Japan na magsagawa ng mga aksyong pagpapatupad ng batas laban sa mga Chinese fishing vessels sa mga kaugnay na karapatan. Tungkol sa kamakailang paghuli ng Japan sa Hong Kai two ay nagsampa ng protesta ang China na hinihiling na kaagad na itama ng Japan ang mga maling aksyon nito at gumawa ng mga epektibong hakbang upang maiwasan umano ang mga pag-ulit ng mga naturang insidente, sinabi ni Mao Ning. At matapos ang mga pahayag na yan, ilang araw lang ang nakalipas, abay nagpakita ng puwersa ang China malapit sa mga isla ng Japan. Ipinahayag ng Defense Ministry ng Japan noong linggo na ang aircraft carrier ng Chinese Navy na Liaoning ay naglayag umano malapit sa baybayin ng Senkaku Island sa Okinawa Prefecture. Sinabi rin ng ministro na ang aircraft carrier ng China ay nag-deploy rin umano ng mga fighter jets. Sinabi ng Japan na ang Liaoning ng China ay may kasama pa umanong apat na mga destroyer na kumpirmadong naglalayag sa karagatan mga two hundred na kilometro mula sa hilaga ng Kubashiba Island bandang alas siyete ng umaga noong linggo. Kaya naman bilang paghahanda na baka lalong lumapit o lumabag ang mga Chinese warship, ang Japan Self-Defense Forces ay nag-deploy ng mga fighter jets upang masigurong walang mga Chinese fighter jets ang makapasok sa airspace ng Japan. Kaya't sa huli, sinabi ng Japan na walang lumabag sa airspace nila. Ito ang unang pagkakataon na ang Defense Ministry ng Japan ay nag-anunsyo ng mga take-off and landing ng mga fighter jets ng China gamit ang isang Chinese aircraft carrier na naglalayag sa East China Sea. Kinokontrol ng Japan ang mga isla tulad ng Senkaku na inaangkin naman ng China. Pinapanatili ng gobyerno ng Japan na ang mga isla ay likas na bahagi ng teritoryo ng Japan sa mga tuntunin ng kasaysayan at internasyonal na batas.
At sa ibang balita naman mga kabayan, sinabi ng isang opisyal ng Philippine Navy na plano umano ng mga bansang miyembro ng NATO o North Atlantic Treaty Organization na magtalaga ng task force sa Indo-Pacific region para ipakita ang kanilang suporta sa Pilipinas sa gitna ng militaristang pag-uugali ng China. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea na si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na isang multinational task force na binubuo ng mga miyembro ng NATO ang maglalayag sa Indo-Pacific na sumasaklaw sa archipelagic domain ng Pilipinas na kinabibilangan ng aircraft carrier ng Britanya, Amerika, Italian, France at United Kingdom na tinatawag ang kanilang sarili na Indo-Pacific Deployment upang ipakita ang kahandaan at pagsuporta sa Pilipinas. Ayon naman kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner, gamit ang arkitektura ng seguridad, naniniwala sila na mas marami pang mga bansa ang sasali. Anya, magiging kapaki-pakinabang ang mga ito dahil gusto umano ng NATO na isulong ang isang free and open Indo-Pacific at international na kaayusan na nakabatay sa mga patakaran. Ani Brawner, ang mga bansa mula sa Europa ay nagpahayag ng interes sa ating bansa. Ito anya isang magandang senyales dahil nangangahulugan ito na pareho tayo ng interes. Pinatitibay din umano nito ang mga bansa pagitan ng kasosyong bansa na nakatuon sa mutual na kasaganaan at pagpapanatili sa isang international na kaayusan na nakabatay sa mga panuntunan gaya ng pagbalangkas sa United Nations Convention on the Law of the Sea. At ngayong nagsimula na ang kamandag exercise sa bansa na nilahukan ng mga militar ng Amerika, Pilipinas, South Korea, Japan at Australia, ang mga barkong pandigma ng mga kalahok na bansa ay nagsasagawa na rin ng sama-samang pagpapatrolya sa West Philippine Sea. At bilang isang Pilipino, ano ang reaksyon mo mga kabayan?